Alright you guys, once again it's LAKAY Trucker here, no? Ayan, ito yung problema kapag ka winter, no? Lahat ng mga dinaanan kong diesel pump, lahat ng kanilang DEF na frozen. Oh, nako po. Refill DEF soon to prevent engine derate. Yan guys, nakikita natin. Muntik masira ang truck guys. Woo! Talagang nanonood sa balat yung lamig. Oh, nako po. Refill DEF soon to prevent engine derate. Yan guys, nakikita natin. Isa pa tong problema pag winter. Ayan guys, ang temperature minus 19, freezing condition ice. Ito yung sinasabi niya, oh. Ito yung aking ano, paubos na yung aking ano, yung paubos na yung aking DEF. Oh. Pati washer fluid, maglalagay na rin tayo. Ano pa ba yung mga note dito? Pop-up notice. Refill DEF soon to prevent Refill DEF soon to prevent engine derate. Ito nga guys yung sinasabi ko minsan, no? Kapag ka sobrang lamig, matindi ang lamig, lahat ng mga ano, lahat ng mga madadaanan mong mga fuel pump na may DEF na napoprosen. Kaya hindi ako nakapaglagay niyan ng DEF ko. Ay nandito tayo ngayon sa lugar kung talagang sobrang lamig. Buti ka mo, ang LAKAY Trucker nakahanda kahit papano. Meron akong isa dyan na isang galon. Meron ka rin naman nabibili na yung parang galon-galon na DEF. Kaso nga lang guys, pagka bumili ka ng galon-galon, ang mahal. Ang isang galon nila is nasa 40 yata. Kung hindi ako nagkakamali. Pero kung doon sa pump, yung isang galon na yon, tapos ano, rinipilan mo yung galon na yon, mas mababa. Nasa ano lang yon, nasa kasi $3 lang yon isang galon. Eh 5 gallons lang yata to, 10 gallons. So nasa 30 lang. Refillan muna natin guys.
Woo! Refill, refill. Isang galon. Buti ka mo, mayroon tayong isa. Ito yung sinasabi ko. Mayroon akong isang galong DEF. Nareserba ko talaga yan kasi matagal ko nang ginagawa ang trucking. Alam ko na yung sistema. Kaya mayroon ako lagi nito. Pag winter meron ako nito. Pero pag summer wala, hindi mo kailangan. Mainam na yung ano guys, mainam na yung mayroon tayong isang ganito. Kahit na saan ka, kailangan dapat meron kang isang ganito. Pang survive lang ba para hindi magdirect ang truck? Meron naman siyang ganito eh, oh. Eto, pag nakapunta ako sa lugar kung saan meron na namang ano, meron na namang DEF sa pump, re-refillan ko pa ito hanggang sa mag-summer. Para meron tayong pan-survive. Pang-survive lang to eh. Oh, lamig. Oh. Come on, come on, come on. Ano to eh, ilang liter, ilang galon ba yo? Diesel Eco. Eco Blue. Diesel exhaust fluid. DEF.
Woo! Yun. Hindi ko itinatapon ito kasi kailangan ko pa ito eh. Diyan ka lang. Oh, hindi ka dapat mawala. Kasi kailangan pa kita. Oh, yes! Yay!
Go ahead.
Yes! Ah. Nasa 5 gallon yon. Nakalagay tayo ng 5 gallon. Tapos na. Buti naman. Tapos na. Ah. Oh, ayan. Umangat na yung ating ano. Ito, banti na natin para walang masabi si madam. Okay. Ah.
Let's go!
Oh. So you don't have any, ano, it's only 2 truck right now?
So far,
Oh. Is this probably the tariff going down? <laughs> Nobody knows.
no clue.
Even us. Because sometimes if we are here, you guys pull, and there's also more in there. Tariff na nga yata to. Okay.
There you go.
Thank you very much. Ang lamig. Oh. Tignan natin yan para makita ko. Thank you very much. I'm just gonna go.
Yep, you're good to go.
Yeah, I'm gonna go grab my cellphone. That picture ko yun, send ko sa dispatch. Kasi hinihingi nila yun eh. Tayo na rin. Ha! Yeah. Woo! But anyway guys, tara. Let's roll. Alright guys, upcoming Flying J. Ito na. Exit 138. Magpapa-diesel tayo dyan. At mag-refill na rin tayo ng ating DEF kung meron. Kung hindi frozen ha. Kung hindi frozen ang DEF pump dyan, pag magkakarga tayo, full tank natin. Mahirap madirate ang truck eh.
Ang pinaka mahirap na kalaban kapag ka ang truck na direct, yun, wala na, wala nang power ang truck mo kahit na punong-puno ng diesel yan. Kasi yung ECU niya, yung electronic computer system niya o yung computer motherboard niya, kapag ka na-sense niya na low of DEF, magdi-direct, magmamalfunction. Limitado ang magiging speed ng truck. Tatakbo lang siya ng 5 km per hour. Kahit anong apak mo pa yan sa silinyador mo, pedal ng silinyador mo, hindi yan tatakbo talaga. Kailangan ma-reset yan, ma-restart. Kaya yun ang iniiwasan ko, ma-derate ang truck. Kaya naman, lagi talaga akong meron yan guys. Kapag ka-winter na talaga, since 4 na taon na akong owner operator. Actually, kung i-combine mo pati yung company driver ko dati, kasi nakuha ko ang class 5 ko up. Nakuha ko ang class 1 ko, commercial driver's license ko way back October 2016. Anong petsa na ngayon? 2025 na ngayon. So, mag 8 years na rin. 25, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 9 years. Oh, mag 9 years na rin akong, magna 9 years na rin akong truck driver, combination of company at saka owner operator. Alam ko na rin yung sistema ng Canada na sa tuwing matindi ang lamig, napoprosen ang DEF. Kaya nagbabaon ako. Ayaw nating magbayad sa,
In 1 3/4 miles, take exit 138 on the right to US 81 Business Loop, then take the first right.
okay. Ayaw naman nating magbayad sa mekaniko dahil lamang sa kababayan natin sa ano no, sa paglagay ng DEF, diesel. Kasi yung mga yan, losses na yan. Yung mga losses na yan, avoidable yung mga yan eh. Avoidable. Alright, ayan guys, andito na tayo sa ano, pagpapagasolinahan ko. Sana nga mayroon silang DEF.
Please drive to highlighted route.
Okay, sana nga, sana. May DEF. DEF. Alright. Ay, nako. Maruming marumi na ang truck. Sana may DEF. Refillan ko rin yung DEF ko rito na galon. Lagyan natin itong isang to. May DEF yan eh. Kailangan natin yan. Woohoo! Another day of trucking. Lamig, lamig, malamig. Check natin ang mga ilaw. Ikutan na natin. May padlock dun. Hindi ko na nilagay yung padlock. Triple tank. Magkano diesel ngayon? Sa pump 3.6. Kamahalan. Jud, uy. Kamahal jud. Oh. Oh, yeah.
Nililista ko rin guys yung ano ko, fuel ko. Para meron tayong ano rito. So, February 3, fuel, Grand Forks, Indy. Tapos yung presyo, i-convert ko pa sa Canadian kung ilang galon. Convert ko sa liters is start odometer, end odometer. So, start odometer ko 822 321. Yan. Convert ko na lang mamaya yan. Okay. Di ko muna pupultangin. Doon ko pultangin sa ano. Magpapadiesel pa naman tayo eh. Mas mura-murang lugar. <clears throat> Nakapaglagay tayo ng 191.827. 191.827 galon. Sana may DEF. Full tank. Yun, meron. Thank God, thank God. Minsan napoprosen talaga eh. Yun. Whew. Kaya tayo dito sa loob kasi malamig pa. Antay lang na rin. Alright guys, ayan, full tank na. Ayan, full tank na. Nag-ano pa. Babay na natin. Ayan, basura. Pulutin natin. Yun. Full tangin natin. DEF na yan. Importante yan eh. Mahirap madirate ang truck. Sagad-sagad na.
Sarado ah. Yun. Baliktad pala eh, yung pihit ko eh. Yan. Tapos lagyan natin ito. So, meron siyang, ito yung 57.06 yung cell. Malagyan ko ito, mapultang ko kung ilang presyo nun. 57 kung magiging ilan yan. Ang isang galon guys dito ng DEF is 4.199. Ang DEF 57. Maigi ng sigurado. Mahirap kasing maubusan ng DEF eh kasi nagpo-frozen talaga guys eh. Kailangan magbaon 57 o $10 na. Oh yun, napuno na. So $10 lang pala ito. Whew! Ang lamig. Mayroon pang windshield. Ah, pasok ulit natin dito. Huwag muna. Huwag ka muna. Yan, yan ka muna. Para mayroon ulit tayo baon. Pagka naubusan. Yan. Okay, tapos abante ako. Kunin ko yung mga resibo. Okay. Mahigit lang na ano. Mahigit lang na 10 yung bayad ng isang galon na yun. Pero kung doon mo yun, ano, babayaran yung isang galon na yun, kung doon natin kukunin sa kanila yun, 40 ang isang galon. Tanong ko mamaya kung magkano isang galon. Okay, tungo na tayo. Kunin ko muna yung resibo. Tapos kuha ko ng cash advance. 200 USD. Ah.
Hi.
Oh, I forgot there's an issue.
Hello.
Hi.
Can I get a receipt on 17, please?
Yep, you sure can. I'll be right.
Thank you. 17.
17?
Yes, ma'am. And the come dada, can I get a $200?
$200 cash advance?
Yes, please.
Okay.
How much per gallon of your DEF, the DEF in here?
I think it's like 3 something. I'm not quite sure.
The big gallon? The jug.
Oh, the big, I don't know.
In the jug.
$22.99.
Is it a lot cheaper the one in the pump, right? Oh, okay.
Yeah, I think so. All right.
Yeah. All right.
So you wanted a $200 cash advance?
Yes, ma'am. $200.
Okay. Can I see your receipt? Sorry.
Oh. Here.
Thank you. And 200.
Yes.
Okay, so $200.
Come dada. Swipe.
Yep. Go ahead and swipe. Unit number?
2098.
2789.
2098.
Oh, 2089.
No, 2098.
98. Sorry.
<laughs> It's all good.
One of those days.
Driver ID. Can I have you sign?
Yes, ma'am. Sure can do that, yeah. Thank you very much.
Yeah. Perfect. I have for you receipts.
Welcome, professional drivers. As a courtesy to other
One is fine.
And then I have for you 20, 40, 60, 81, 20, 40, 60, 80, 200.
drivers, please pull forward from the diesel islands when you're finished fueling. Thank you.
Okay, so 2, 4, 6, 8, 10,
Yep.
12, 14, 16, 18, 20, 200. Thank you very much.
You're welcome.
Yeah.
You have a good day.
Yeah. Alright guys, tara.
Huh. Alright guys, ayan. Full tank ng DEF natin. Meron pa tayong isang galon doon na reserba. O, yun. Tapos meron na rin akong cash advance na pera dito, 200 USD. Nagka-cash advance talaga kasi ako guys, kasi ayoko nang gamitin yung credit card ko sa US kung when it comes sa mga pagpapahugas ng trailer. Kasi nalulugi ako eh. Siyempre, hindi ko naman personal yun eh. Tapos gamitin ko yung credit card ko para doon sa pagpapahugas, merong interest. Siyempre, credit card nga, di ba? Kaya mag-cash na lang ako, kuha na lang ako cash advance dun sa company. Walang interest itong cash advance na to. Tapos gagamitin natin ito sa mga bagay na kailangan, tulad ng pagpapahugas ng trailer. Ayan, tapos ipa-reimburse ko yung resibo. O, di walang interest. Ayan guys. Ayan guys ha, so hindi perfecto yung mga vlog ko, pero sa mga truck driver na sa malalamig na lugar, magbaon tayo ng mga DEF pang ano lang, pang survive lang sa truck natin upang hindi madirect. Yan lang. So once again guys, putulin ko na yung video vlog natin ito dito at maraming salamat sa panonood nyo sa kung hindi dahil sa inyo, dahil patuloy nyo akong sinusundan, kaya patuloy din naman ako gumagawa ng video vlog. Guys, thank you. Ingat kayo lagi. Peace up guys! Bye-bye!
Lakay Trucker.